Good morning. Ayan, papasok na naman tayo at ngayon ay six hours lang ako magtatrabaho. Yes. three fifteen ang labas ko ngayon. Okay, ang pag-uusapan natin ngayon ay ayun tungkol sa paluwagan. Okay. Luluwag nga ba ang ating pamumuhay kapag sumali tayo sa paluwagan? Okay, naniniwala ba kayo sa paluwagan? Nung bata pa ako, alam mo, ah, akala ko din ang ganda-ganda ng ba-, ng, ah, paluwagan. Elementary, high school yan. Tuwang-tuwa ako sa ganyan kasi sabi ko, ah, makakapera ka na. Magkakaroon ka na ng mabilis na pera. Actually, hindi rin kasi pera mo din yun, okay? Kasi ilan kayong mag, ah, ano, paluwagan or ternuhan naman ang tawag sa amin. Ternuhan nga ba? Turnuhan. Basta something like that. So, ah, inisip ko, halimbawa, labindalawa kayo na mag, ah, um, nasa paluwagan. So, hulugan ng pera, ganyan-ganyan, to take your turns or para makuha yung, ah, turn mo na magkaroon ka ng pera. So, yun. Is, pera mo din yun. Pera mo din na inipon yun. So, kung ako sa iyo, magkaroon ka ng res-, anong tawag dito? Magkaroon ka ng disiplina sa sarili. Ikaw na lang ang mag-ipon para sa sarili mo. Kasi, alam mo, ang paluwagan is delikado yan. Wala kang, mahirap ipagkatiwala ang pera mo sa ibang tao, okay? Pera mo din kasi yun eh. Yung binibigay mo doon sa paluwagan, iniipon mo doon para maipon, is pera mo din yun. Kaya ang mas maganda, mas mainam na gawin mo is ikaw na lang mag-ipon ng sarili mo ng pera, okay? Maging ano ka sa sarili mo, magkaroon ka ng matinding disiplina sa sarili mo upang ikaw ay magkaroon ng sariling kaperahan, upang ikaw ay makaipon ng sarili mong pera. Okay, magkaroon ka ng goals, mag-set ka ng goals sa sarili mo, okay? Kung para saan yung iipunin mo, okay? At huwag na huwag kang magpapaipon sa ibang tao. Ikaw sa sarili mo ang may responsibilidad nun. Ikaw sa sarili mo ang may responsibilidad kung paano mo hahawakan ang sarili mong pera, okay? So, yun. Ito na nga. Sabi ko ay, ah, nakakatakot ang paluwagan kasi may nangyari nung high school ako. Kami ay nagpaluwagan. Grabe, ano. Ilan, nakalimutan ko na kung ilan kaming, ah, mga magkakasali sa paluwagan. Tapos, alam mo, nung turn na ng, turn na namin, nung isa sa amin, parang pinakahuli ata. Hinintay pa niya na magpinakahuli. Ay, hindi. Pinakahuli ba hinintay niya? I don't remember. Basta ganun, may nangyaring ganito. Hindi nakuha yung pera kasi daw nawawala daw ang pera. So, ayan na. Siyempre, anong gagawin mo? Bata ka pa, high school pa kayo. Siyempre, magagalit sila dun sa babae. Pero anong magagawa? Eh, naiwala niya, na, na, ninakaw daw kuno yung pera niya, ganyan-ganyan. Sino magnanakaw? You know? So, wala na, hindi mo na mahabol yung pera. Kaya nga ito ang sinasabi ko sa'yo. Matuto kang maglaan ng para sa sarili mo. Matuto kang magtabi ng para sa sarili mo. Okay? Magkaroon ka ng disiplina para sa sarili mo. Ikaw ang humawak at magtabi ng pera para sa sarili mo. At magkaroon ka ng goals kung para saan yung iniipon mo.
Okay, let's say nangungupahan ka ng bahay. Ah, maglaan ka ng, ah, para doon. Sabihin mo, ayaw ko na. Ito yung magiging pananaw mo dapat sa sarili mo, ha. Ayaw ko nang mangupahan ng bahay. Ayaw ko nang mangupahan kung kani-kanino kasi nakakapagod ang mangupahan. Kasi pag nangungupahan ka, syempre hindi sa'yo ang bahay mo kasi nangungupahan ka lang, di ba? Nakakatakot may masira ka ganyan, di ba? Syempre, talagang aayusin mo yan kasi pag nasira, eh, kahit naman sarili mong bahay, ganun pa rin. But anyways, basta nakakatakot pa rin pag hindi mo sariling bahay. So, para doon ang itatabi mo. May negosyo ka, di ba? Kung may negosyo ka, sikapin mo na makapagtabi ka ng kahit pa magka-magkano na pera, okay? Kahit halimbawa isang libo sa loob ng isang araw, or limandaan sa loob ng isang araw, kung magkano yung kailangan mo at kung magkano yung goals na gusto mong, ah, abutin, okay? Sabi mo nga, ito ay para, itong tinatabi ko ay para ito dun sa magiging bahay ko pagdating ng panahon. Yes, para ito dun yan. Yan. So, itatabi mo yun araw-araw. Nakasu-, isulat mo sa papel kung ano yung mga goals mo na gusto mong bilhin. O ito, gusto kong magkaroon ng sarili kong bahay. Sabi ko nga, kung ikaw ay maglalaan ng pera, isang libo kada araw-araw, may negosyo ka, diba? At may sigurado kang income na ginagamit or dumarating. So, sikapin mo na makapagtabi ka ng pera para doon, okay? Talagang sisikapin mo dahil sabi ko nga, yan ay responsibilidad mo sa sarili mo, okay? So, yun na nga. Magtabi ka ng kahit isang libo sa isang taon, makakaipon ka ng three hundred sixty K sa isang taon. Makakabili ka na noon ng, ah, lupa or lupa ba? Or magkakaroon ka na ng unit na gawa na at gusto mo nga magnegosyo pa rin, di ba? Ito ang parati ring tatandaan. Ito ang lagi mong iisipin sa sarili mo. Hindi habang panahon ay malakas ka. Hindi habang panahon ay magtatrabaho ka. Hindi habang panahon kaya mong magtrabaho. Darating at darating ang panahon na ikaw ay mapapagod magtrabaho or ayaw mo nang magtrabaho or hindi mo na kayang magtrabaho, wala ka nang choice. Sino ang magsusustento sa iyong pamumuhay, sa iyong mga pangangailangan? Alam nyo ba na ang pamumuhay sa mundong ito ay habang buhay na, ah, kagastusan, habang buhay na susustentuhan mo ang iyong mga pangangailangan. Let's say wala kang anak, sinong magsusustento sa iyo? Kung hindi ka nagtabi ng para sa sarili mo, kung hindi ka naglaan ng para sa sarili mo, kung hindi ka naglaan ng para sa retirement mo, sino pa rin ang magbabayad ng iyong, halimbawa, nangungupahan ka pa rin hanggang dumating ang sixty, sixty ka na, nangungupahan ka pa rin. Ay paano kung ikaw ay humina nga ang pangangatawan mo at hindi ka na makapagtrabaho? Saan mo kukunin yung pambayad ng upa sa bahay, di ba? So mahalaga na maipaglaan mo yung iyong pamumuhay pagdating ng panahon sa ngayon, okay?
Mahalaga na maitabi mo na yan, mapaglaanan mo na yan. Para pagdating ng panahon ay hindi ka ninerbyusin kung saan ka kukuha ng pambayad pa rin ng tubig, ng kuryente, ng iyong pang-upa sa bahay kung nangungupahan ka pa rin pagdating ng panahon. Hopefully, hindi ka na nangungupahan at age sixty, okay? Kasi, Diyos ko, mangungupahan ka, nasa sixty, seventy ka na, nangungupahan ka pa. Saan mo kukunin yung pera kung wala kang pera, okay? Kaya mahalaga maitabi mo yan sa panahon ng iyong kabataan at kalakasan. Dahil sabi ko nga, ang pamumuhay sa mundong ito ay habang buhay na sustentuhan, okay? Pananagutan, kagastusan, okay? Kaya ikaw sa sarili mo ay maging responsable na maglaan ng pera para sa sarili mo, okay? Lalo na kung ikaw ay walang maaasahan. At kahit pa ikaw ay may maaasahan, ang lagi mong tatanungin, sinong magbabayad ng aking mga kagastusan pagdating ng panahon na ako ay tumigil na sa pagtatrabaho, pag ako'y tumanda na? Sige nga, pag hindi mo na kaya, sino ang magsusustento nun para sa'yo? Yun ang lagi mong tatandaan. Alright? So, yun ang aking uh, kwento for today. Kaya mahalaga na ikaw ay magtabi para sa sarili mo. At kung ikaw ay nahihirapan sa buhay mo magtrabaho sa ibang uh, tao, then sabi ko sa iyo, magnegosyo ka sa bahay, magtindahan ka. Kung ano mang negosyo sa bahay ang maisipan mo, pagmasdan mo yung paligid mo, kung ano yung gusto mong i-negosyo. Dahil sabi ko sa inyo, ang pera ay nasa negosyo. Hindi mo kailangan ng malaking kapital pag ikaw ay marunong dumiskarte sa buhay. Pag gusto mong magtinda ng kahit na ano, pwede kang magsimula kahit five hundred pesos lamang, okay? Tingnan mo yung paligid ninyo, kung ano mga kailangan ng paligid ninyo, kung anong wala sa paligid ninyo, yun ang i-provide mo para sa inyong neighborhood at yun ang mabebenta. Tingnan mo ang paligid mo, kung anong kailangan ng paligid mo, kung anong wala sa inyong lugar na hinahanap ng mga tao at uh, kailangan ng mga tao, okay? Makikita mo yan. Kapag marunong ka magmasid, makikita mo yan at malalaman mo kung ano yung magiging negosyong para sa'yo. Okay, magnegosyo ka. Kasi ang negosyo ay para sa mga tao ngayon magtrabaho sa ibang tao, di ba? Nahihirapan magtrabaho sa ibang tao. At least in your own business, pwede kang mag-deal ng sarili mong uh, time, okay? Pero yun nga, kailangan is marunong ka pa rin na maging disiplinado, okay? Sabi ko sa inyo, ang pera ay nasa negosyo. Kaya matutong pag-aralan ng magnegosyo, hindi pwedeng tatamad-tamad sa mundong ito, okay? Alright, ako'y papasok na. Okay, bye! Talk to you later.